Oh, ayan.
Oh.
Ano yun, ano yun? Ayan, yan, yan, yan.
Mga views ni Tambunting, tsaka views Tony,
Tony Vlog? Tony Vlog. Ayan.
Ha? Bumili na kayo sa Buraotan. Huwag kayong mahiyang bumili.
O, magtanong.
Oo, huwag kayong mahiyang magtanong. Sa right mate niya, eh, hindi nga nahiyang magtanong.
Oo.
Lalo na kaya dito.
Sa right mate.
Oo.
Sa commercial na right mate.
Ay.
Hindi, walang ano, hindi nahiyang magtanong. Oh, sige, bumili na kayo sa Buraotan.
Oo.
May tsamba, may swerte. Pero walang jackpotan. Ang jackpotan nasa lotto.
Nasa loob. Okay, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito naman tayo sa Carmen Planas para mag-update tayo mga about mga latagan dito. Nasa dulo tayo sa Carmen Planas. Shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin. Lalo-lalo naman sa mga OFW from Canada, sa lahat ng mga OFW, sa mga seaman, shoutout po sa inyo. So, nandito naman kami. So, marami tayong mga ka-vlogger natin, mga kasama natin dito sa Buraotan. So, update naman natin about ng mga pangmasang presyuhan dito, mga latag ni Boss Allan sa mga relo niya, no? So wala tayong mga ano. So samahan niyo ako para update tayo dito sa dulo sa Carmen Planas. Oh, shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin from Leyte, from Davao. Shoutout po sa lahat mga kapinsanan ko dyan, mga kapatid ko sa Davao. Shoutout po sa inyo lahat. Samahan niyo kami at samahan niyo ako sa mga paglalakbay ko dito sa aking sa mga Buraotan Latagan. Samahan niyo ako para update price naman tayo sa mga latag ni Boss Allan. So let's go! Nandito na tayo mga guys. So nandito sa area tayo dito, no, sa mga about ng mga nakalatag dito sa araw ng linggo. May 11 tayo, no? Time check natin 8:30. So nandito tayo sa mga latag ni Boss Allan. Boss Allan, shoutout mo na. So matagal tayo hindi na pag-update, no. So ano natin maabang-abangan sa mga customer about ng mga relo natin sa mga pangmasang presyuhan. May tanong ka natin, no. So yung mga relo natin ngayon hindi na brand new o mayroon din? O may segunda mano ang karamihan natin ngayon, no? So magkano mga presyuhan dito about mga oh, yung mga sa relo natin, Boss Allan?
Ito? Pamigay ito.
Pang presyong pamigay, yon, pang parang sila na yata may-ari ng ano. Carmen Planas, pamimigay niya lang presyo.
Pamimigay na yung presyo eh.
Nakakagulat. O, di ba? So magkano pamimigay?
Presyong pamigay.
Oo, presyong pamimigay ha. So magkano pang presyong pamigay natin dito, Boss Allan?
100.
100. So karamihan nito mga ano, mga yan, sa mga about, for example. Yan, papakitaan kami sample dito. Yan, may customer nga agad tayo, Boss Allan, no?
Ito, brand new.
Oh, brand new. Magkano naman tao to?
5 years and 2 months.
Oh, 5'11" yan.
Parang 5'11.
Oo.
Oh, yan.
Kaso yan.
5'11.
5'11.
5 months and ang galing, Oh, yun, wala maasa na tayo ng talento nito, no?
5 years and 2 months.
Yan, dito sa mga ito, brand new to.
Brand yan.
So halo-halo to mga guys, no? So 150.
150 lang.
Brand new siya, 150.
5'11 na relo.
Ah, 5'11. 5 months.
5 years and 2 months.
Ah, 5 years and 2 months. Yan.
Ayan, oh, kasi 5 years, 2 months, dalawa.
Ayun nga, 5 years and 2 months. Oh, yung 2 months lang.
Oo, galing, oh.
Galing, galing talaga.
5'11.
5'11 yan. Yung mga about ng mga relo ni
Pag ganyan ang kaso mo,
Oh.
medyo matagal-tagal yung alagaan ka sa loob, no?
<laughs> Oo.
Ayan, sa mga, yan, mga relo, for example, ito. Ito, brand new, no? May mga ano pa tayo, mga isang.
Oh, brand new.
So, magkano mga presyo?
150 lang, G-Shock.
150.
G-Shock, 150.
G-Shock, 150, no? Sa mga dito na mga latag ni Boss Alan yan.
150 lang.
150.
Ayan. So, kayo naghanap sa mga mumura, mga presyohan dati, mga guys.
Ah.
Eh, dito na mismo. Kasi meron man tayo sa bangketa, mayroon tayo sa bangketa. Mga kapatiran natin.
Yung mga low budget.
Ayan, dito, no,
Yan, pwede.
Mga low budget,
no budget, no?
Oo.
No budget.
Low budget, hindi no budget.
Low budget, no budget. Low budget. So, ayan, for example, ito. Ang daming tinuturo nito, no, Vlog.
<laughs>
Itong mga ganito, boss, magkano naman to?
Ayan, second hand.
Second, ha. Magkano naman?
Ito medyo pricey pa.
Price.
Kasi
Pricey.
Ayan, medyo may ano pa siya, no?
Oh, original. Japan morning.
Yeah. Ayan, dito lang din. Magka one?
Ano yan? Ah, nasa 450 pa.
Ah, 450 pa ito mga ganitong oras.
Eh, negotiable pa.
So, negotiable naman lahat.
Ayan. Ayan, so, negotiable. Ito maganda rin din to mga guys, oh, mga katulad nito.
Ayan, 150.
150. Pero magbigat na, hindi naman na ano siya.
150 lang.
Yan, sa pang araw-araw pwede naman.
Regalo.
Pag ibinato mo yan, bumukol pa.
Oh, panchik.
Oo, yan.
Yun, no?
Kasi
Mabigat yan.
Pwede pang regalo sa mga ano, no?
Matimbang. Ay, hindi pala mabigat, matimbang.
Ayan, ito. Ayan, ito, bigat din to. Magkano pa ito, Boss Alan?
Ito, 150 lang.
150. Anong tatak na ito?
Ah, tatakbuhin.
Tatakbuhin daw.
Eh, anong tatak?
Ano to?
Ayun ko, hindi ko mabasa yan.
Geneva.
Mabigat oh. Geneva. Magkano?
So, 150.
150 lang.
150 oh.
150. O, Tony Vlog.
Tumatanggap ba cheque?
Ay, no?
Tumatanggap ba ng cheque?
Pipirma na ni Tony Vlog.
<laughs> Joke lang. So 150 lang ito mga guys, mga ganitong ori na relo natin ni Boss Alan na ngayon, no? So yan. Yan dito, so 150.
Puro 150, oh. 150 din sa isa, oh.
Kaya balikan natin yan. So update muna natin para mainggan yung mga customer na pumunta rito sa pwesto ni Boss Alan, pangmasang presyuhan lang.
Yes.
Yan, ito no mga Boss Alan, magkano?
Ganun din, 150.
150.
150.
Pangmasang-masa talaga ang presyuhan. So yan mga guys, yan dadampot pa tayo. Oh, mayroon pa tayo dito ah. Mayroon kang ano pa to, lock pa to ah.
Ah, stainless.
Stainless. Magkano naman to?
350 na lang yan.
350. Oh, 350. Ayun.
Solid, stainless.
Pero tumatanggap ka naman GCash naman.
Oo naman.
Ah, tumatanggap GCash.
Ng Gcash.
Tumatanggap na siya. Pero hindi siya cheque.
Oo. Ano ba Gcash number mo,
Cash at saka lahat. Yan.
Hindi na.
Boss Alan?
Huwag mo itanong.
<laughs>
<laughs> Huwag itanong. Personal ano na yun.
Oh, yun, oh.
Yan, ito mayroon naman tayo rito, boss. Oh, yayamanin.
Oh, yan, 100 lang.
Oh, yayamanin.
Pag sinuot mo to.
100 lang.
Oh, 100 mo. Oh, saan ka ba? Yayamanin. Ang 100 lang, pang simba.
Oo. Oo.
Oh, may presyo ata ito mga pangsimba natin, no? Pang
100.
Oh, 100.
100 lang.
100 ah.
Pero huwag ka naman tumawad naman. Masyado ka namang napakalalim ng bulsa ng bulsa.
Oh, yan ah. Pag mga vlogger, mas mahigit pa ron.
Ah, binibigay ko nga 80 yan.
Oh, ito. Oh, tingnan mo.
Oo, ito mo.
Tingnan mo.
80 pa ha. 80 na yun.
80 pa. Oh, yan, mga 80 lang mga isa. Ang presyo to 150 talaga. Pero ngayon sa'yo, 100.
Oo. 100.
Pero ibibigay pa ng 80.
100 na lang.
Oo.
Huwag mo sabihin talo pa sila noon. O, pangmasang presyo.
Oo.
Mga idol.
Ikaw masasabi mo, ano, Kumbuntin, ano pang pwede natin? Ito, makyut na rin to.
Yun, oh, cute yan, oh.
Oo.
Yan.
Oh. May mga bato sa loob, oh.
Uy,
Diyan
Nagtatakbuhan.
daming diamond sa loob, guys. Yung.
Grabe.
Running stone.
Oh, mga running diamond.
Running soon. Diamond. Magkano pa ang pang presyo ito, boss?
Ganun din, 100. Tapos pag walang wala talaga, may bawas pa.
100 pa rin yan. 100, no? Walang wala. Bigay pa rin ng 80.
Pwede 80.
80.
Yan, ito tingin ko mga bagong bago to, brand new to, boss, ha.
Oo, hindi.
Yan.
Mga luma na.
Luma pa rin to. Oh. So magkano mga presyo naman itong ganito?
Ganun din, 100 hanggang 80.
180.
80.
Wow. Yan, di ba?
Bawas kagad 20.
20 tayo doon sa mga yan, mga about ng mga latag natin sige kay Boss Alan dito, no?
Grabe, no? Mga idol, dito sa pwesto ni Boss Alan, no?
Yan.
Ayan, no?
So yan mga guys, so panghanap ang presyohan natin yung pangmasa, pangkaya sa bulsa.
Bahala na kayo pumili rito.
Yan, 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 yan.
Lalo ngayon, Mother's Day, oh.
Yung mga low budget nga.
Oh, happy Mother's Day pala, no?
Pwede, Happy Mother's Day, no?
Oh, shoutout nga pala sa lahat ng mga bilang ng mga nanay.
Oh, nanay.
Yan, dito lang. Kung naghanap kayong mga kayong mag-asawa, ipasyal mo si nanay.
Oo. Nanay.
Dito lang, regaluhan mo siya kahit pa paano.
Oo, regalo mo siya rito.
Basta nanggagaling sa puso, siyempre magaan sa kalooban ng mga Mother's Day niya natin pag Oh, yan, dalawang relo na.
Oo. Yung 200 mo, dalawang relo na rin.
Dalawang relo yung
Oo.
Yan.
mabibili mo, oh. Ayan, oh, grabe, umiikot, Tony Vlog, oh.
Yan. Oh, yan oh, umiikot-ikot pa.
Oo.
Oh, yan. Sa dulo lang tayo, no?
100 din?
Sa dulo lang tayo mga sa mga
Oo.
100 lang din, mga idol, oh.
about. Yung may mga wedding ring tayo. Yung ikakasal pa, kasalin pa lang.
Oh, ah.
Mayroon tayong mga wedding ring tayo dyan, mga yan.
100 lang dito, mga idol.
Sa about ng latag lahat na ni Boss Alan.
Okay.
Yung, oh.
Oh, saan pa kayo? Dito na kayo pumunta, no?
Oh. Invite mo sila, Boss Alan.
Kay...
O, punta kayo sa Carmen Planas.
Mayroon tayong Tony Vlog.
Hanapin niyo yung dalawa, si Khobuntin at saka si Tony Vlog.
Tapos mayroon tayong mga relo pang masang presyo kaya-kaya sa bulsa.
<laughs>
Mababaw ang bulsa dahil sa napakamurang presyo natin mga yan sa mga ano natin mga
Oh, yun. Mababa talaga ng presyo
Kung hindi naman kayo
sa
dito, guys.
maarte,
Yan, dito na kayo.
yan, no, pang araw-araw lang. Ayan, ayan pang
Oh, pwede naman panglakad yan.
pero meron din naman tayo mga original, katulad yan.
ayan mga
Oh, yan.
Kaso na original yan.
original yung bagong original, mga brand new yan mga guys, ha.
Pwede panglakad yan.
Hindi, second hand pero original.
Ah, si kanan yung original, ayan.
Oo, ayan.
Mga panlakad yan.
Ayan mga ito yan.
Yan, oh, mga ganyan, oh, mga panglakad to, eh.
Orig yan.
Parehas pa magkalayo ng oras ko.
Mga relo ni Boss Alan, mga
Ang time check natin 8:51. Alright?
Orig yan.
100, so 80 pesos, no?
Iyan sa 100, 100. Ang 100 pwede pa 80 pa makakuha.
Oo, eh, tignan mo naman, Tony Vlog, oh, katulad nito,
Ayan.
Oh, limited edition, original din.
100. 80 lang din dito, oh.
Oh, ito pa.
Grabe na to, ah.
Magkano ulit ito?
Hoy, good morning mga idol.
100 lang din. Ah, 1 original.
Original yan.
Oh, yun, original pa ito mga guys, ha.
Oo.
Yan.
Magkano lang?
Hindi peke yan, ha. Iba yung peke.
Hindi fake to.
Magkano, magkano?
Makikita mo yun sa likod, ayun. Casio, original.
Oh, yun.
Magkano benta naman?
Yan, 250.
150. 250.
250, mga idol.
Pero naka-original yan, ah.
Ah, ganitong oras.
Casio.
Ayan, may sound guide.
Commercial, commercial tayo.
Ayan.
Oh.
Ano yun, ano yun, ano yun?
Ayan, yan, yan, yan.
Para mga views ni Tampunting, tsaka views ni
Oo.
Tony Vlog?
Oo.
Tony, ni Vlogger.
Tony Vlog.
Oo.
Ayan.
Ha? Bumili na kayo sa Buraotan. Huwag kayong mahiyang bumili.
Oo.
O, magtanong.
Oh, huwag kayong mahiyang magtanong. Sa right mate niya, eh, hindi nga nahiyang magtanong eh.
Oo.
Oh.
Lalo na kaya dito.
Di ba?
Oh.
Sa right mate.
Oo.
Oo.
Sa commercial na right mate.
Aring.
Oo.
Hindi walang ano, hindi nahiyang magtanong. Oh, sige, bumili na kayo sa Buraotan.
Oo.
May tsamba, may swerte. Pero walang jackpatan. Ang jackpatan nasa loto.
Nasa loob.
Oh, sa
<laughs> Ayan, di ba? O, tama.
Okay.
Mare, ikaw na ang endorser
Hello.
<laughs> Ah.
ng Right Mate ni Coco Martin.
Oh, oh,
Yun, oh, idol.
Ayos!
mabibigyan siya, no? Oh, may commercial ka pa, nakasama ka pa. Imbis kay Coco Martin lang yan, na pag-share ka pa. Oh, di ba? Yan ang maganda doon. Mapanood ni Coco Martin, no? <laughs>
Tataas ang views niya, no?
Oh, shoutout kay Boss Coco Martin, no, sa commercial ad.
Papalitan na natin si Coco Martin.
Oh, yan.
Yan. <laughs>
Malay, maabutan ka ng 10 piso doon.
Tapos eh. Tama naman ako sa right mate.
So, naghanap naman kayo sa mga takip na mga ano, kasirola. Balik ulit tayo, continue dito sa mga latag ni Aling Conching. Yan, about ng mga
O, shout out muna dyan. O, shout out sa friend natin dito guys sa
maghanap kayo ng tagay. <laughs> Dito lang kay tropa natin. <laughs> Yan, dito sa mga latag-latag naman tayo dito. Time check natin ulit dito sa mga latagan ni Boss Jonathan about mga ano, mga construction supply, no?
Jonathan.
Ayan. Oy, dito tayo. Ito, dalawang klaseng uri pa sa itong hasa, ano? Yan. Itong malaki, magkano to? 150 sa mga hasa natin, 150. Mayroon tayong itong mic eh. 100 yung mga ganitong mga hasa nito, mga ito. 100 lang mga ito sa mga tools natin, no? Sa mga ano, mga hasaan natin. So katulad natin, ang tawag nito? Vice grip. Ang vice grip natin magkano? 250 ang presyo sa mga vice grip natin, mga sa mga latag ni Boss Jonathan dito, no? So dalawa. Yung stainless na vice grip magkano? Parehas lang din, no? Stainless tsaka ano, no? Yan mga latag niya dito, no? So mayroon naman tayo rito yung mga ito, yabe natin. Magkano nitong yabe? Ha? 350 na makalaki ito. Ang size nito 32 by 32. Ah, 32 by 32. So mga ito, mayroon tayong mga ganitong itong ganito kaliit, magkano no? 180. Ah, 180. 90 by 22 ang size na ito mga isa. Mga about na ano natin. So yan, tanungin, hindi natin ikutin lahat. Ito katam natin. Ah, pait. Ang pait natin, magkano per piraso nito?
Ano?
350? Oh, yun, 350. Oh. Ah, 24 ang size, 24 mm, tapos 18 mm po mga isa, mga about ng mga latag ng mga ano, no? Sa mga Gamit ng mga construction, mga carpenter dyan mga guys dito sa mga latagan ni Boss Jonathan. Pero may doorlob tayo. Magkano yung doorlob natin? 200 ang doorlob natin. So martilyo magkano? 150 sa mga ganitong ori na ano natin martilyo. 150 yan mga ganito ha. Ang price natin magkano? 200. Ito mga ganitong ori na price natin 200 ito mga siya na mga ganito yan. Yan, mga latag yan. Dito lang sa Buraotan sa dulo ng Carmen Planas ang mga pwede na mabili ito ng mga presyo na ikumpara natin sa mga marketa, no? Kumpara natin sa mga hardware dito. Yan, salamat boss. Yan, mga ano. Good morning. Shout out boss. Saan galing yun boss? Ha? Saan galing mo nan?
Yan lang po sa ano, sa Pasay.
Ah, Pasay ka Pasay. Ah. Shout out. Sige. Good morning po sa inyo. Yan. Tony Bag, shout out boss. Shout out mo. Hello baby. Shout out po sa mga from Pasay, no. So mayroon tayong mga 350. Shout out po sa inyo. Okay. Okay, pero tapos dito tayo mga sa mga about nakalatag naman dito sa mga ano, no. Yung mga t-shirt natin, mga brand new, no. Mga long sleeve natin. Magkano presyo nito? O 200 mga so. Oh, nagkapaganda nito, mga brand new to, may mga plastic pa talaga to mga siya, 200 lang ha. Mga long sleeve to ha. Yan makikita mo mga sizes na ito, may mga tag pa talaga, mayroon siya mga ano, brand new to mga guys ha. Nakahangir na siya. Ito may mga sample siya nakahangir. So yan, mga iba-ibang mga color win dito mga guys, mga ibang kulay ito, mamili na lang kayo kung ano mga kulay ang gusto nyo. Yan. Magkano yan? 200 lang. Sa mga ganyan mga long sleeve natin, 200 yan no. Sample, yan ang 200 natin. Ang long sleeve natin. So, hindi lang mga long sleeve tayo mayroon dito sa mga latag ni boss, no, sa mga about mga segunda mano to mga part na mayroon siya rito, no. Yan. Yan yung mga yabe mayroon diyan. Okay, salamat, salamat. Salamat.